Ating pong video ngayon, ang ating pong pag-uusapan ay ang ating aglaonemas. At ito, hulaan nyo nga po kung ano ang tawag dito sa variety ito ng ating aglaonema. Bakit ko po ba yan pinapahulaan? Kasi sa videong ito, ibibigay ko sa inyo ang forty-two kinds o varieties ng ating aglaonemas. Ngayon, napakarami nito. Unahin natin si King Red, si Spring Snow, at marami pang iba. Ngayon, sa mga variety ito, mapupunan nyo po, may mga variety na halos magkakapareho, pero magkakaiba sila ng pangalan. Kaya, pwede kayong malito. Kaya tinatanong ko sa inyo, yung binigay ko sa inyo sa video na nauuna, ano ang pangalan niya dito sa mga varieties ng ating aglaonemas. At sige nga po, tignan nyo nga kung alin sa mga aglaonemas na ito ang kinolekta nyo noong panahon na ito ay sikat na sikat. At gusto ko rin pong tanungin sa inyo, alin naman ang inyong naging pinakapaborito? At bakit ito ang ating naitapik sa ating video for today? Para ipaalam sa inyo na hindi lang ganda ang idinudulot ng aglaonema sa ating mga tahanan, sa ating mga opisina, maging sa ating mga tindahan. Sa maraming polusyon na meron tayo ngayon sa ating kapaligiran, alam nyo ba na ang mga aglaonemas pwede nating katulong na panglinis ng hangin? Kinukuha ng mga dahon nito ang impurities at toxins na available sa ating households. Sa loob ng ating air-conditioned offices, sa ating bedrooms, o kung saan mang silid na palagi tayong naroroon. Dahil sa pinupurify nila ang hangin, nalalanghap natin ang mas malinis at mas kalanghap-langhap na hangin. Sa paniniwala ng iba, kaya sila nagkukolekta nito ay dahil nagbibigay ito ng positive energy and luck. Pero kung hindi totoo yun, ang mga halamang ito ay nagbibigay ng stress reduction dahil ito ay may calming properties. Kaya kung stressful ang iyong life or ang iyong work, this is the plant that you should have. Nasagot niyo po ba ang aking itinatanong kung ano itong aglaonemang ito? So kung Jaipong na ipagkakamali nga po itong Red Katrina. At alin naman po yung wish nyo na meron kayo? Dahil ako, ang gusto ko sana na meron din ako ay ang Lotus Delight. Dahil ang ganda-ganda niya, di ba?
Pero sa dami ng nabanggit kong variety ng aglaonemas, alam nyo ba na meron akong aglaonema na hindi nabanggit kung ano ang pangalan niya? At ito ang meron akong isa pa. Ang Princess Silver Queen. Ito yung aglaonema na pink ang mga stems. Meron din ba kayo dyan sa inyo? Kung ano mang aglaonema ang meron kayo tapos gusto nyong paramihin at natatakot kayong galawin, ngayon ituturo ko sa inyo paanong hindi na kayo matatakot na putulin yan at padamihin. At ito ang aking Red Katrina. Ito yung Red Katrina. Puputulin ko rin ito at ipopropagate ko para dumami na siya. O siya hani, i-ready nyo na rin ang inyong mga aglaonemas at simulan na natin kung anong gagawin natin para sila ay madali lang buhayin. Ang kailangan natin, tubig, pamputol, at pagbababadan. Kaya ang mahal na mahal niyong aglaonema na kinakatakutan niyong putulin, putulin nyo na. So, piliin nyo yung stem at putulin. Yan. Putulin nyo ng ganito. Bawat isa.
Nana!
Kapag nakuha nyo na yung dami ng gusto ninyong i-propagate at paugatin, magsali na kayo ng tubig sa lalagyan. Pure water lang po ito, walang hinahalong iba. Tapos, ilagay natin siya dyan. Tapos ito, ilagay lang natin dito at papaugatin natin.
Dito ba, oh?
Marami ako ng variety ito, kaya dinamihan ko na ang papaugatin ko. Itong may butas na ito,
Okay lang yan.
later pag may ugat na, aalisin ko na to.
Kailangan.
At later, papaugatin ko na rin to. Pero,
Sasakmalan, pwede. Sasakmalan.
patuloy na rin natin to ngayon.
Ilam kayo.
Focus mo nga, bebe. Isa lang talaga. Walang iba, no? Ito pa dalawa. Parang dalawa to. Ayan. So, puputulin natin to dito. Ah, parang delikadong putulin doon, no?
Dito.
So, dito natin putulin. Kasi kung dito, ito maliit, hindi mabubuhay. Another plant yun, pero delikado. So, dito natin putulin. Dapat po, inspeksyonin nyo din yung halaman nyo bago nyo putulin, ha? Eh di ito ay natanggal na. Tanggal. Yan. Tapos ito na ang ating papaugatin. one hundred percent uugat ito. Tapos itong sira niyang dahon, puputulin ko. Ito. Yan. So ito yung ating halaman. Dito, siya kong ilalagay. Hmm? Kulang yung water. Ah. Yan. Kala nyo sa tunay na buhay lang yung naiitsapwera, kahit sa halaman. Kung alin yung mas mahal, siyang ginagawang <laughs> special ang lalagyan.
At ito,
Tatanim natin uli ito. Papalitan lang natin ng taniman. O di ang dami na nating papaugating aglaonemas. Ito na ngayon ang ating mga future na aglonema. Etong isang ito, papaugatin natin dito. Ang sabi ko kanina, papalakihin. Papaugatin! Siya si V I P natin. Yung kaputol at pinakapuno ng ating Red Katrina, itatanim ko na rin para sumuloy naman siya. Kasi kung pababayaan, mamamatay yung naiwanang puno ng Red Katrina. Lagi kong sinasabi sa vlog ko, ang buhay at kamatayan ng ating mga halaman palaging nasa ating mga kamay. Sila ay palagi lang naghihintay. Happy gardening po sa lahat at sana ang ating mga aglonema ngayon ay aalagaan na natin dahil may benepisyo pala silang naibibigay sa buhay nating mga naghahalaman. At kung dati takot na takot tayong putulin sila dahil baka sila'y mamatay, ngayon ibabad nyo lang sa tubig, ginagarantiya ko sa inyo, hindi yan mamamatay. At tiyak na magkakaugat. Bumilang lang kayo ng kahit isang buwan. Di ba madali lang yon? At habang naghihintay kayo, pwede na kayong kumuha ng paso at lupa na pagtataniman. Di ba? Mas less stress mga kaibigan.